Makulay ang buhay sa ginisang pinakbet. Charot. Good morning everyone! Or, oh, it's good afternoon already. <laughs> Charot. And, tara magluto po tayo ng pinakbet. Parang nakakapanghina na kasi na wala akong gulay. See, yung ampalaya na yan, yan, yan. Masyadong ginto ang presyo. Charot. <laughs> Alright. So, meron tayong sibuyas, kamatis, bawang, ampalaya, sitaw, okra, kalabasa, talong, at syempre ang ating sahog na baboy. Pre-boiled na yan. Tara, luto na po tayo. So, ayun na nga, since nagmamanti-mantika naman siya, konting mantika lang siguro ang ilagay natin. Ilagyan natin ng konting mantika. Tapos ilagay natin yung sibuyas. Lalab, sibuyas muna. Charot. <laughs> Then, ilagay na natin yung bawang. Natuto akong gumamit nitong minced garlic kasi mas convenient naman siya. Dahil hindi na natin kailangan mag, ano ba yun? Mag, mag gayat-gayat ba? Charot. And then, ilagay na natin yung tomatoes. O, diba? Tomatoes.
Ayan na siya. Medyo luto-luto na siya ng konti yung kamatis natin. Ilalagay na natin yung kalabasa. Kasi yun yung medyo mahuhuling maluto. Ay, mas, uh, mahirap mas maluto. Ah, ano ba? Mahirap lutuin. Hindi ko alam. <laughs> Gisa-gisa lang ng konti. Then, matapos niyan, lagyan natin ng konting mainit na tubig. Kumuha tayo sa dispenser. Oh, mainit nga. Ayan. Ay, ba't ayaw ng paminta? Ay, ayaw. Ayan, nagbukas ako ng exhaust kasi medyo mainit. Hindi ako pwedeng magbukas ng bintana dahil naka-on ang aircon. Ayan siya. Lagyan pa natin ng konting sabaw. Hindi, marami pala. Kasi mag-e-evaporate naman yan.
Namekos-mekos na natin. Ooh. O, diba? Tapos na. Pwede na nang mag mukbang. Charan! After forty-eight years, ito na ang ating pinakbet. forty-eight years. Love, love everyone! Happy Wednesday!
Two thousand years later.
Ito na yung finished product natin, ang pinakbet bao.